Paraan ng pagsasagawa ng Ludo Bago magsimula ay banggitin ang Bismillah Hugasan ang dalawang kamay ng tatlong beses Unahin ang kanang kamay bago ang kaliwa Pagkatapos ay magmumog at magsina ng tatlong beses Pagkatapos ay hugasan ang buong mukha ng tatlong beses din. Pagkatapos ay hugasan ng kamay mula koko hanggang siko ng tatlong beses. Unahin ang kanan bago ang kaliwa. Pagkatapos ay punasan ang ulo at hugasan ang tenga ng isang beses lamang. Pagkatapos ay hugasan ang paa ng tatlong beses mula koko hanggang sa bukong buko. Unahin ang kanan bago ang kaliwa. أتبقى اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين